Ito guys, at panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. Ops, kaldero. At kumpleto, may kasamang takip. Kukunin ko ito. Sakto lang, butas na yung isa naming kaldero. Maganda pa, wala pang butas. Maganda ang ating buwinamano. Kaldero. Yung ilalaman naman ang hanapin ko. Matagal na siguro ito dito. Panahon pa siguro ito ni Limahong. Mahanap tayo ng palaman dito sa kaldero. Hoy, kulambutan! Good size na ito. Siguraduhin ko ito ng pana. Ayon, sapol. Thank you Lord at nakakulambutan agad. Kwartang linaw na ito. Sana may mga kasamahan pa para makadiling siya uli ng pandurudugtong. Sana may kaasawa pa ito. At ito, solid. Ayun, gitik. Pag ganito ang kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. Dito tayo sa malaking bato. Silipin natin itong butas at baka may kulambutan. Hoy, surahan. Buntot lang ang kita. Ayun, sapol. Dala ka palabas. Hindi ka tatagal sa pana ko. May sima ang dulo nito. Thank you Lord at may ihawin na ang inakay ko. Ito yung pinakamasarap na surahan. Paborito ng buong Bicol. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa. Hoy, kulambutan!
At malaki. Siguraduhin ko ito ng pana. Para ang pandurudugtong sigurado din. Ito na yung kaasawa nung una nating napana. Sipatin kong maigi para siguradong tamaan. Ayon, sapul. Estimate ko ma two point five kilo. Sa estimate ko lang, hirap talaga kapag walang dalang timbangan. Puro estimate na lang ang nangyayari. Hindi pa kasi nadating yung order ko sa Shopee. Waterproof na timbangan. Nakuha na natin ang mag-asawang kulambutan. Yung mga anak na lang ang hanapin natin. Oy, kulambutan pa. Ano kaya, good size na? Hahawakan ko para ma-estimate. Ayaw pa magpahawak. Yun, nahawakan din. Alanganin sa big. Medium lang ito. Pwede na itong kunin. Diyan ka muna at ikakasa ko lang itong pana. one hundred ten ang kilo ng medium. Huwag ka munang umalis at ikakasa ko lang ito. Diyan ka lang. Yan, huminto ka. Ayun, gitik. Pag one tres, one four, medium na yan. Kapag umabot ng isang kilo at kalahati, big na. Thank you Lord. At nadagdagan ang pandurudugtong namin. Kwartang linaw na ito. Ito na yung anak ng dalawang kulambutan. Dandahan lang tayo para siguradong makita natin. Oy, kulambutan pa. Good size na ito. Ayun, gitik. Anak rin ito ng mag-asawang kulambutan. Ito siguro yung pangalawang anak. Yung unang napana natin, panganay. Nabansot lang siguro kaya maliit. At ito, talagbago. Ayun, gitik rin. Sana may kapatid pa yung dalawang kulambutan. Ops, punong. Tulog. Kaya lang mulat ang mata. Ayun, sapol. Pag natulog talaga ang isda, mulat ang mata. At ito may pulang isda. Suga kung tawagin dito. Ayun, sapol. Mas masarap ito sa lambingan. Suga or siga kung tawagin dito. Hindi ito binibili. Kaya minsan lang kami pumana. Punong.
Ayun, gitik! Parang wala nang kulambutan. Aapat lang siguro silang mag-anak. Talagbago. Ganda ng tago. Ayan, sapol. Hindi na kayo mga kadaplis. At pinawildingan ko na ang dulo ng pana ko. O ito, bagong welding. Sigurado na ang bawat tamaan nito. Ang inilagay kong pandugsong, yung sa kable ng kuryente. Yung nasa gitna na pinakamalaki. Hoy, kulambutan pala yun. Akala ko bato lang. Buti at napansin ko. Ayun, sapul. Hindi na ito yung kapatid. Malaki ito. Kasing laki na ito ng mag-asawang kulambutan. Baka mas malaki pa nga. Estimate ko nito kulang-kulang tatlong kilo. Ito na siguro yung kapatid ng tatay. Maganda ang bahurang ito. Isang pamilya ng kulambutan ang nakatira. Sana may mga kasamahan pa ang kulambutan na ito. Dandahan lang tayo ng langoy at yung nagkukulay bato hirap makita. Hoy, ahas dagat! Pasuot na! Ayun, sapul! Grabing lakas! At sobrang tapang! Parang Texas! Nasaan na kaya yung mga kasama ko at papapana ko ito? Andun, tinatawag ko para lumapit. Nadubli pala siya ng tama. Tinamaan yung buntot at parting gitna ng katawan. Kaya ulo lang ang naigalaw niya. Sobrang tapang. Pilit na kinakagat ang pana ako. Talo pa ang Texas na manok sa tapang. Andiyan na ang kasama ko. Kahit sa pana ng kasama ko lumalaban. Ibang klaseng balanghitan ito or labong kung tawagin dito. Nagpipilit siyang makaganti. Andun, nakagat na yung pana ng kasama ko. Nakawala na dun sa tama sa parteng gitna. Wala nang tatalo sa sobrang tapang nito. Kahit sa pana ng kasama ko lumalaban. Sa nagsasabi nga pala na hindi raw ito ahas dagat. Ano pala ito? Alangan naman na ahas sa bukid. E sa dagat nakatira. Tinatawag ko lang na ahas dagat para maintindihan ng marami, lalo na sa mga bata. Tawagin ko man ang balanghitan or pananggitan or labong. Hindi man maintindihan ng karamihan. Sa madaling salita, ahas dagat na lang para madaling maintindihan. Kung sa Ingles, ayos lang. Ano na tayo, basher ko? Pumayag ka na. Wala mang mawawala.
Hindi nagigitik ng kasama ko. Hindi ko muna ito lulutuin. Ipapadaing ko muna dun sa ina ng inakay ko. Sobrang sarap kasi ng daing nito. Sa sobrang sarap, nakakalimot ng biyanan. Kulambutan, isa pa sana. At ito may samaral. Malaki. Ayun, gitik. Ganitong klase ng samaral, ang kilalang tawag dito, likuan. Ops, surahan. Ayun, sapul. Nakatanggal pa, hindi lumampas ang pana. Ayan, sapul uli. Thank you Lord. At nadagdagan ng ihawin ng inakay ko. At ito, surahan pa. Buntot lang ang kita. May humaharang pang isda. Ayun, sapul. Hindi madala dito sa labas. Hirap magkasya sa butas. Sumama ka na. At dagdag ihawin ka ng inakay ko. Ayaw madala. Maliit kasi yung butas. Nakabalagbag pa. Huwag man sanang makatanggal. At para ito dun sa ina ng inakay ko. Ayun, nadala rin. Pag dito sa parte malapit, masarap ang surahan, walang langsa. Sa bagay, lahat ng isda malangsa. Sa libro lang ang walang langsa na isda. Ay, kulambutan! Malaki! Kakulay nitong kural. Siguraduhin ko at dagdag pandurudugtong ito. Ayun, sapol. Hindi nakagalaw. Nasamaan ng tama. Malaki ito, hindi ito yung kapatid. Baka ito yung tiyuin. Sobrang ganda ng bahurang ito. At isang pamilya ng kulambutan ang nakatira. Babalikan ko ito. At baka makuha ko pa yung mga pinsan. Ito na yung huli ko. Ang binamano, kaldero. <laughs> Antik ito. Nung panahon pa ito ni Limahong. Stainless ang tangkay, oh.
Kasi dyan.
<laughs> Panghitan or labong. Yung kulambutan man daw yan.
Surahan. Buta taka surahan, may ihoy na naman ang inakay ko. Shout out kay Rosana Villahermosa from Davao City at kay Sinaida de Borja. At shout out rin kay Parid Paruque. At shout out rin kay Enzo Netes. Sigurado ng pandurudugtong nito. Malaki ang isang yan. Oh. Madive pa kami isang dive. Matagdagan pa lamang kahit isang piraso.